Hi guys! Welcome or welcome back sa channel ko. Today's video, isi-share ko sa inyo kung magkano ba talaga ang prefer ko na amount ng puhunan na dinadala ko sa tuwing pumupunta ako ng Divisoria para mamili ng aking mga paninda. Kasi may mga nagtatanong sa inyo guys and curious din talaga kung magkano nga ang puhunan na lagi kong dinadala tuwing pumupunta ako ng D V, lalo na sa mga baguhan pa lang or gustong mag-try ng business ng kagaya nito sa akin. So eto guys, ang aking puhunan na dinadala, ang prefer ko talaga na puhunan na dinadala tuwing nam-, namimili ako sa Divisoria is kapag ako lang mag-isa is three K. three K to four K ang kaya kong bitbitin. Depende sa items na mapupulot ko. Depende kung uh, umabot na siya ng four K and feeling ko naman kaya ko pa. Kasi may mga ano kasi guys, may mga items na ganito yung amount niya. Sabihin natin medyo may kalakihan yung amount niya pero maliliit yung items. So kaya ko yun. Pero dun tayo guys sa three K lang na puhunan. So dun sa three K na puhunan, i-discuss ko na din guys kung magkano ang tinutubo ko dun sa three K na yun. Ito guys is magbibigay ako ng kumbaga fix lang, fix lang na ano na bawat price ng mga mabibili kong items. Ito ay mga possible lang, hindi naman, uh, totally ito talaga ang lagi kong binibili. Pero ito ay preference ko lang para magkaroon lang kayo ng idea. And for example lang naman to. Pero possible naman to guys. And pwede nyo din siyang gayahin or bilhin talaga kasi ito ang mga prices na babanggitin ko is mga legit talaga sila guys na nabibili doon sa Divisoria. And yun yung mga available na prices na meron doon. So for example, so yun na nga guys, uh, as what I've said, um, nagpupuhunan ako ng three K. Yun guys ha, usually pag ako lang mag-isa. Pero pag kasama ko naman yung partner ko is pwede kami magpuhunan ng hanggang six K na hindi nalalagpas sa six K. Kasi hanggang six K lang guys ang kaya naming bitbitin dahil wala nga kaming service. So balik tayo dun sa three K ko na puhunan. So sa three K na yun, for example, yung one K ko is bibili ko sa mga toy pads na tig sixty-five. Itong mga price, itong price na to guys is available to doon, sixty-five pesos. Karamihan doon na twenty pieces each pads ay sixty-five pesos. So sabihin natin sa one thousand na yun, puro tig sixty-five pesos na pads ang bibilhin ko. So i-divide natin yung one thousand sa sixty-five pesos. So magkakount tayo guys ng fifteen pieces na toy pads. And bawat pads na yun ay merong twenty pieces na laman. Yun ang laman niya guys pagka tig sixty-five na pads ang kunin natin. So yung bintahan nun guys is lima-limahan. Pwede nyo ding ibenta ng pang six pesos. Pero sa ngayon, sabihin na lang muna natin na tigpa five pesos ko siya ibebenta. So sa each pad na yun, pag binenta ko siya ng tigpa five pesos, dahil may twenty pieces siya na laman, so kikita ako dun guys ng one hundred pesos. So ang magiging tubo nun, ibabawas natin dun sa one hundred pesos na kita.
yung sixty-five na puhunan. So, ang matitira doon is thirty-five. So, yun na yung tubo. So, tutubo, tutubo, tumutubo ako doon guys ng thirty-five pesos. Sa puhunan ko na sixty-five pesos, may tubo na akong thirty-five pesos. So, di ba okay na? So, sa all in all, sa puhunan ko na one thousand, di ba meron akong, nabanggit ko, meron akong fifteen pieces na toy pads. So, tutubo ako ng five hundred twenty-five. So, ibig sabihin, sa one thousand ko na puhunan na yun, may tubo akong five hundred twenty-five. So, not bad, di ba guys? Kumbaga, kung iisipin mo malaki na yun, tutubo ka na ganun. Pero kung hindi ka kontento sa ganun tubo, pwede pang more than dun. Pwede nyo siyang gawing six pesos each item. Pero, idedepende, ako kasi dinedepende ko rin sa quality and sa klase ng laruan kung pwede siyang gawing six pesos. Kung gusto ko mas more pa yung tubuin ko dahil syempre namamasahe guys, tapos yung effort pa pagbibitbit, mabigat. Mahirap kasi magbitbit, lalo na pag malayo yung location nyo from D V. So, yun yung ginagawa ko. So, ayun, sabihin na natin meron na akong tubo na five hundred twenty-five sa one thousand ko na puhunan. So, meron pa akong dalawang libong natitira. So, sabihin natin yung one thousand, ang another one thousand na yun is ipupuhunan ko naman sa mga candies, chocolates, or lollipops. Ganito naman ang mabibili ko sa, sa isang libo ko na mga puro candies. Um, eto kasi guys yung mga prices dun sa D V, yung mga available prices ng mga candies nila. Kapag thirty pieces ang laman, tigwa one hundred ten. Pero depende yun guys sa bawat stall na, mer-, na nandoon. Dahil hindi lahat ng stall is one hundred ten ang bentahan. Pero karamihan dun guys is ganun na yung bentahan nila. Pagka thirty pieces ang laman ng mga candies or chocolates, um, automatic one hundred ten. Pero kasi guys, meron akong stall doon na pinagbibilhan ko na mas mura. Nakakabili ako guys ng one hundred pesos to one hundred five each container na may laman na siyang thirty pieces na candies or chocolates or lollipops, ganun. So, ang bintahan ko nun guys is five pesos. Hindi ako lumalagpas dun. Pag mga pagka-pagkain, five pesos lang yung benta ko. So, sabihin na lang natin guys na ang bibilhin kong mga candies is halagang one hundred five bawat container. Lahat yun, pipiliin ko dun is mga taga one hundred five. So, i-divide ko ngayon ang one hundred five dun sa one thousand. So, kapag ibinili ko lahat yung one thousand na yun sa tagwa one hundred five na candies, makakabili ako ng nine pieces ng container. So, sa each container na may laman na thirty pieces, pag binenta ko siya ng palima-lima, kikita na ako ng one hundred fifty. Tapos, yung kita ko na yun na one hundred fifty guys, ibabawas ko dun yung puhunan ko na one hundred five. So, ang tutubuin ko is nasa forty-five pesos na agad. So, forty-five times nine is four hundred five. So, yun lahat ang tinubo ko dito sa mga candies and chocolates na may puhunang isang libo. So, sa isang libo ko na puhunan, meron akong four hundred five na tutubuin kapag mga candies ang aking i-spend. Yun guys ay kung ang mapili nyong mga candies is nasa one hundred five ang puhunan bawat container. Sa isang libo nyo na puhunan. <laughs> Magulo ba guys? <laughs> So, ayun. So, meron na tayo. Sa dalawang libo, meron na tayong puhunan na, ay, meron na tayong tubo na five hundred twenty-five and isang four hundred five. So, ngayon, meron pa tayong isang libo. Dalawang libo na yun na spend ko. Yung isang libo ko na puhunan, sabihin natin, spend ko naman siya sa toy pads pa rin. Pero yung toy pads na yun guys is, ibebe, yung bintahan ko na na yun na bawat items is pang sampuan naman na. Iba din ang puhunan kapag ang kukunin mo mga laruan, mga toy pads is pang sampuan ang bentahan. Karamihan dun guys, based sa experience and sa pamimili ko talaga dun, karamihan na bibili ko is one hundred thirty pesos ang puhunan each pad. Meron na siyang twenty-four pieces na laman. So sabihin natin, lahat ng bibilhin kong pads is twenty-four pieces and nasa one hundred thirty ko lang mabili ang bawat pad. So sa isang libo, makakabili ako guys ng seven pieces na pads. seven pieces lang na pads guys kasi one hundred thirty yung puhunan. Kung i-compare mo dun sa tag sixty-five ang pads, nakabili tayo ng fifteen pieces na pads. Pero dito sa pasampu-sampu ang, ang bentahan ko is seven pieces lang kasi nga one hundred thirty pesos na yung puhunan bawat pads. So again, yung bawat laman ng pads na yun guys is meron twenty-four pieces, diba? So twenty-four pieces, bebenta ko siyang sampuan. So ten times twenty-four is two hundred forty. So yun nakikitain ko guys sa bawat isang pad na pasampu-sampu. And dahil seven pieces guys ang nakuha kong pads sa halagang, ay sa puhunan ko na one thousand, so meron akong tutubuin lahat-lahat na seven hundred seventy. So pagka ganun guys, ang isang libo ko, seven hundred seventy yung tubo. Di ba napakalaki ng tubo? So ganun guys, ganun ako kumikita sa mga paninda ko. So kung i-add ko lahat guys, or pagsasama-samahin ko lahat ng tinubo ko doon sa three K ko na puhunan, lahat-lahat ay aabot siya guys ng one thousand seven hundred. Yun lahat ang tinutubo ko sa puhunan ko na three thousand. Ito guys is hindi siya fixed talaga ha. Estimated ko lang to. Kasi depende to sa mga dadamputin ko or, or kukunin ko klase ng mga toy pads and yung puhunan nila. Ito is preference lang, pero possible to siya guys dahil available tong mga prices na to doon sa D V, sa mga sa binibilhan ko talaga. So posible kayong tumubo ng nasa one thousand seven hundred.
Kapag may puhunan kayo three thousand pesos. So, if gusto nyo mas more than pa yung tutubuin nyo, pwede nyo naman gawin imbis na pang lima-limahan, gawin yung pang-anim, pang six pesos, instead na pang five pesos. Pero, idedepende nyo din guys kasi sa klase ng items, kung carry naman siya gawing six pesos, hindi naman malulugi yung mga bata. Eh, kasi minsan sa atin, gusto natin mas more than pa yung tubo natin dahil nga, syempre yung effort natin, ang pagod, tapos yung pamasahe papunta doon sa kung saan tayo nag-aangkat, isinasali din natin siya sa puhunan. So, ganun ako guys mag, ano, ng mga binibenta ko, ganun ako mag-diskarte sa mga tinitinda ko. Uh, mini-make sure ko na hindi ako malulugi and kumbaga fair lang. Itong klaseng business na to is pwede ka talaga ditong yumaman. Yes, totoo yan. Pwede kang yumaman sa business na to kung matyaga ka, and lahat naman ng business guys nagsisimula talaga sa maliit. Kahit gaano katagal, basta tiyagain lang, tutubo at tutubo siya. Actually, tumutubo na yung laruan ko. Hindi ko lang talaga siya ginagalaw kasi gusto ko in the future makita ko na itong itinanim ko nito is meron akong maaani. So, ayun, sana na-inspire kayo guys sa mga magsisimula ng business and wala pang idea kung magkano ang ipe-prepare nila na puhunan para sa ganitong klaseng business kung yun ang gusto ninyong mapili na negosyo. So, ayun guys, yun yung mga tips or ideas na pwede kong i-share sa inyo. So, sa mga gustong mag-start or mag-i-start pa lang, good luck sa inyo guys. So, ayun guys, thank you so much for watching. And sana patuloy lang kayong manood sa mga susunod ko pang mga videos. And please, kung hindi pa kayo nakasubscribe, do subscribe to my channel and please click the notification bell para updated kayo pag may bago tayong upload.